Grabe na, bagyo na, walk-in pa rin. Sige! Iba talaga karisma ni Boss A C.
Iba talaga.
<laughs> Tayo kahit sixty-five.
Ano kaya, boss? Hindi, ano? Nawa ko na.
Sagad na talaga yun?
Wala na nga eh. Nanghirap. May kakilala ko, nagpapa- nagpahiram sa akin ng six K. O di, plus fifteen.
O kahit sixty-three.
Ayaw maniwala ayaw tumagahin mo. Ayan o.
Gar, ayun nga Gar, kaya para tayo, pa, paano naman ito nag unit ni Jambi to?
Ayan o, sixty-one. Ayan o, sixty-one o.
Hinimas niya pa yan.
sixty-one na talaga pera. Ayan o, sixty-one o.
sixty-one daw.
<laughs> Sumalubong.
sixty-one na talaga.
Ano ba yan?
Sino?
Bigla lalakad mo?
Um, oo kasi nababasa ko lagi eh.
Gusto-gusto mo na magkakotse?
Oo, tama naman.
Nakiusap lang ako sa pera. Actually, hindi ko pera talaga to. Nakiusap lang ako sa may-ari na pera mo ko kasi. Lagi ako nababasa.
Oo, tama na.
Napasok ka sa karaba, naba, naba.
Di, nag, ano ko eh, habal-habal driver eh.
Ah.
May mga maintenance ako na pasahero ko. Ah, uh, dose piraso yan sila. Tapos araw-araw ba, nababasa tag-ulan. Minsan, nagka-cancel kasi. Tinatamad siguro sumakay pagbasa. Naulan. Kaya nanghinayang ako.
Oh, wala sahod.
Boss, pinakita ko sa kanya.
Alis na kayo?
Hindi hard starting yun. Makaklik.
Ay, bagong ano yung change oil, bagong spark plug, binilang pa nito yan ni Jambi.
Kaya nga.
Oo, no?
Para kondisyon, oh, kita mo naman, dagdagan mo na lang, kahit gawin mo na lang sixty-three thousand.
Wala nga, ito lang.
Oo, boss, yung dalawa yan.
sixty-one.
Ha?
Magpapagamot pa ako mamaya.
sixty-one.
Pinagkapasa mo. Magpapagamot ako mamaya.
sixty-one lang talaga.
Ha?
Lalagdatin ako.
sixty-one.
sixty-two, sa lubong na.
sixty-two na. sixty-two na.
Ito na, mami na.
So yan mga bossing ko, bali magandang hapon po sa inyong lahat. Bali, binigay na natin for only sixty-two thousand yung ating Lancer Pizza Pie ni Kuya Jambi!
Ito. Motor na lang.
Sold na naman! Iba talaga paghimas.
Pipicture ako na. Tatabi ko na.
Ah, oo.
Reduce muna namin ako.
Ah, road test mo na.
Ako lang mag-reduce.
Ah, baka may babatiin ka lang.
Ha?
Baka may shoutout ka.
Ayan, ah, shout out sa mga katropa. Tropa pis dyan sa Langkaan.
Nanonood ka ba talaga sa akin?
Oo, tinan mo.
Kaya pala, alam na alam mo, tawaran si A C Garage, ha?
Kaya nga, yung kahapon, kahapon ba?
Alam na alam mo, tawaran talaga si Kuya A C, ha? Gano'n mo na ako katagal pinag-aralan, boss.
Mga eh.
Ano yung first car mo yan?
Iwan mo na yan, boss. Test live eh. Iwan mo yan.
Oh, first time ko yan.
Ha?
Iwan mo na yan.
Hindi, ikarga ko lang to tapos.
First car mo yan? First car mo yan?
Ha?
First car?
Hindi na, actually, pangalawa na. Ay, yung una nakuha ko, Focus.
Ano yung dati mong kotse? Ah.
Ford Focus.
<laughs>
Pang inag. one hundred fifty, inabot yun ng one hundred fifty.
Oh.
Bago nasira yung transmission. Kaya, binenta ko lang, benching twenty-five ko, matik.
Oh. <laughs> Matic. Matic yun, matic. O yan, test drive mo na.
twenty-five K.
Napasaya naman kita.
twenty-five K lang na pera. Oo naman, sayang-saya. Kung papayag ka ng sixty, bago sixty sana.
<laughs> Nabawasan pa. Dadalawang libo na nga lang kikitain. Eh. Talo pa sa pagod. <laughs> <laughs> Wala mo na sahod, Lon. Sa mga bossing ko, bali binigay na natin for only sixty-two thousand itong ating Lancer Pizza Pie, mga boss. Parang bumili lang si sir ng motor.
Naka-clear taillight pa.
Naka-clear taillights pa to, mga bossing. Ice cold aircon, bagong change oil, bagong spark plug, presentable paint. Patay na, himas by Jambihan na. Pakita mo nga ng mga lightning lightning natin to si bossing para lalong mabulag. Aray, one click. Aray, boss, tinan mo yung headlight, boss. Wala na. Yabang mo naman, boss. <laughs> Oh, alam mo sabi mo?
Madilim.
Hindi, may headlight pa yan. Headlight, headlight. Headlight, tol. Gar, buksan mo headlight. Ayan, headlight. Aray, may sounds pa. Ay, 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 ay. Ah, puta, may R F I D pa. Aray! Ow!
Masaya, pre, ah.
Ay, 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 ay.
Sarap yan, pre, ah.
Oh, oh, si, tama kita, sixty-two thousand.
Grabe!
Oh.
Sold na yan! Kunin na yan!
Ah, ah, ay, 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 ay. Busa mo yan. Likod, aircon, busa mo aircon.
Abukas daw lang.
Boss, naka-clear taillights ka po. Oh. Clear taillights, gwapong-gwapo.
Ah, bukas daw.